Sa harapan ng National Museum of Fine Arts, makikita ang Liwasang GOMBURZA, kung saan nakatayo ang monumento ng tatlong paring sekular na nagsulong ng sekularisasyon ng mga simbahan sa Pilipinas o yung simbahang Katoliko na pinamamahalaan ng mga Pilipinong pari noong panahon ng mga Kastila. Ang monumentong ito ay dating nakatayo sa Plaza Roma sa harapan ng Manila Cathedral. Inilipat dito sa kasalukuyang kinatatayuan nito sa Padre Burgos Avenue. Ang kalyeng ito ay ipinangalan sa isa sa tatlong pari na si Padre Jose Burgos. Makikita ang kanyang bantayog sa di kalayuan sa kalyeng ito. Ayon sa mga tala, isa sa death wish ni Padre Burgos ay para sa mga Pilipino na maging edukado. Sabi niya, bisitahin ninyo ang mga museo ng ibang bansa upang makita ninyo kung gaano kadakila ang ating lahi. Maging mabuti kayong Pilipino, subalit isang edukadong Pilipino. Bagamat hindi natin matiyak ang veracity ng mga katagang ito, makikita natin na isinabuhay ito ni Padre Burgos. 7 ang natapos niyang kurso at 3 doktorado. Idagdag pa natin na ngayon ay hindi na natin kailangang pumunta pa sa ibang bansa dahil may sarili na tayong mga museo.